Damhin ang pagpapala ng Panginoon. Umawit ng mga papuri at pasasalamat. Ito ang Unang Salmo sa 702 DZAS Radio TV, Agapay ng Sambayanan.
Mapagpalang araw sa iyo, Kaagapay. Ako po si Kayla Escalante at ito ang programang Unang Salmo. Kamusta ka ngayong umaga? Dalangin ko, Kaagapay, na ikaw ay nasa mabuting kalagayan. At salamat nga sa Panginoon sa panibagong araw na ipinagkaloob niya sa bawat isa sa atin. Kaagapay, ating balikan ang story ng pananalangin ni Jesus sa Garden of Gethsemane. Mula po iyan sa Matthew chapter 26, verses 36 to 46. Pero let me read ang ilang bahagi nito from verses 36 to 39. Isinama ni Jesus ang kanyang mga alagad sa isang lugar na tinatawag na Gethsemane. Sinabi niya sa kanila, "Dito muna kayo at mananalangin ako sa dako roon." Ngunit isinama niya sina Pedro at ang dalawang anak ni Zebedeo. Nagsimulang mabagabag at maghirap ang kanyang kalooban, kaya't sinabi niya sa kanila, "Ako'y halos mamatay sa tindi ng kalungkutan. Maghintay kayo rito at samahan ninyo ako sa pagpupuyat." Lumayo siya ng kaunti, nagpatira pa at nanalangin. "Ama ko, kung maaari po, ilayo ninyo sa akin ang kopang ito ng paghihirap. Ngunit hindi po ang kalooban ko, kundi ang kalooban ninyo ang mangyari." Nangyari ito, Kaagapay, pagkatapos ng huling hapunan at bago ang pagkakanulo at pagkakadakip kay Jesus. Nagpapakita ito ng paglapit ni Jesus sa Diyos Ama, dala-dala ang kanyang malalim na nararamdaman at pagtitiwala niya sa kalooban ng Diyos. Ano nga ba ang matututunan natin dito? Una, ang pagkakaroon ng closer relationship with God. Simply to be in His presence. Kaagapay, sino ang una mong nilalapitan o kinakausap kapag nakakaramdam ka ng pagkalungkot o pagkatakot? Ipinapakita dito ang pagiging fully man and fully God ni Jesus dahil sa kanyang pagkabagabag at paghihirap ng kanyang kalooban. Sinabi pa niya na halos mamatay siya sa tindi ng kalungkutan. Pero sa kabila nito, pinili niya pa ring magstay sa presence ng Diyos. Kaagapay, anumang kalagayan natin sa buhay, naisin pa rin nawa natin ang palaging mapalapit sa Diyos at manatili sa kanyang presensya.
Ikalawa, ang Diyos ay singlapit lamang ng dasal. Hindi lamang tayo dapat manalangin kapag kalmado, kapag maayos, at kapag masaya ang buhay natin. Sinasabi from Philippians chapter 4 verse 6, in every situation, ilapit natin sa Panginoon ang ating mga panalangin. In every situation, anumang sitwasyon. Ibig sabihin, nais niyang marinig tayo anuman ang nararamdaman natin at anuman ang sitwasyon na kinakaharap natin. Di ba ang sarap sa pakiramdam na anumang oras at anumang sitwasyon, malapit ang Panginoon at pwede tayong tumawag sa Kanya at maging totoo sa nararamdaman natin. Hindi na natin kailangan ng appointment, hindi na natin kailangan ng schedule dahil palaging available ang Panginoon sa atin. Si Jesus, nakaramdam siya ng kabigatan at inilapit niya ito sa Diyos. Kaagapay, ano ba ang nararamdaman mo ngayon? Iniimbitahan ka ng Diyos na lumapit sa Kanya at sambitin ang iyong mga panalangin. Napakagandang reminder at comfort sa atin na naiintindihan ka niya, naiintindihan niya tayo at He can handle us, maayos man o malungkot ang pagkakataon. At ikatlo, ang pagsunod at pagtitiwala sa will of God. Laman ng prayer ni Jesus ang mga salitang ito. Ama ko, kung maaari po, ilayo ninyo sa akin ang kopang ito ng paghihirap. Ngunit hindi po ang kalooban ko, kundi ang kalooban ninyo ang mangyari. May kahilingan si Jesus pero mayroon din siyang buong-buong pagtitiwala sa kalooban ng Panginoon. Namatay si Jesus sa krus for greater good upang maligtas ang sanlibutan. Kaagapay, minsan may mga prayers tayo na sa ating mga isipan ay may kagustuhan na rin tayong maging kasagutan ng Panginoon. Minsan kapag tinatanong din tayo tungkol sa mga bagay-bagay sa buhay natin, ang sagot natin ay depende sa kalooban ng Panginoon. Iba pa minsan ang kasagutan ng Panginoon sa ating mga prayers. Maaaring yes, maaaring no, maaaring pinaghihintay lang tayo o maaaring iba ang kanyang plano kaysa sa ating mga plano. Sa mga ganitong panahon at pagkakataon, ano nga ba ang dapat nating gawin? Gaya ni Jesus, submit. Buong-buong pagtitiwala.
Minsan, kaagapay, tinitignan natin ang will of God na madaling lakaran. Pero ang reality, minsan ito ay hindi madali at hindi ayon sa kagustuhan natin. Pero ito ang comfort at reminder sa atin. He is sovereign. Ang lahat ng bagay ay nasa kamay ng Panginoon at palagi siyang mabuti at palagi siyang tapat. Limited lamang ang ating kaalaman, kaagapay. Pero ang Panginoon, alam niya ang lahat. Kaya nga masarap magtiwala sa kalooban ng Panginoon dahil minsan, hindi man ito ayon sa kagustuhan natin, pero nalalaman natin na ito ay para sa kabutihan natin. Kaagapay, reminder sa atin to always seek His wisdom and guidance. At sa Kanyang biyaya at sa Kanyang lakas, masasabi pa rin nating, hindi kalooban ko, Panginoon, ang mangyari sa buhay ko, kundi ang iyong kalooban. Buong-buong pagtitiwala, buong-buong pagsusurrender sa kalooban ng Panginoon. Life can be tough at times. May mga pinagdadaanan tayo, may mga desires and prayers tayo na gusto natin instant, makuha na natin. Or gusto natin yun yung maging sagot ng Panginoon sa atin. Kaagapay, sa lahat ng pagkakataon ng buhay natin, palagi tayong magtiwala sa Panginoon. Buong-buong pagtitiwala, buong-buong pagsusurrender. At kasama, kaagapay, sa pagtitiwalang iyon, ang pagtitiwala sa kanyang kapanahunan at kaparaanan. Minsan hindi natin maintindihan yung nangyayari sa buhay natin. Pero nawa, lagi nating masabi at maging prayer na, "Not my will, Lord, but your will be done in my life." Hindi kalooban ko, Panginoon, kundi kalooban mo ang maganap sa buhay ko. Ikaw, kaagapay, paano mo maipapakita sa buhay mo ang buong-buong pagtitiwala at pagsunod sa kalooban ng Panginoon? Kaagapay, maraming salamat sa pagsama sa amin ngayong araw. Sana ikaw ay napagpala ng ating naging kwentuhan. Samahan mo kami ulit bukas mula alas 5 hanggang alas 5:30 ng umaga para pa rin sa programang Unang Salmo dito sa himpilang 702 DZAS, FEBC Radio TV, Agapay ng Sambayanan. Muli, ito po si Kayla Escalante at laging tandaan, si Kristo lamang ang tanging daan, kaya buhay mo'y kay Kristo lamang ilaan. God bless you, kaagapay!
Pagpalain siya sa kanyang mga gawa, nagpapagal, gumabi man umaraw. Tangan ang hiling, buhay na maginhawa. Galak sa puso, naway mag-umapaw. Suklian man din ng salamat at pag-ibig upang pagsusumigasig lalong lumawig. Pagod mang katawan, walang aayawan. Laanan pa ng ibayong kalakasan. Siya nahirati sa pagpupunyagi, gawaran nawa ng sanlibu't isang ngiti. Pagpalain nawa gawa ng mga kamay, tanging hangad ay maalwang buhay. Nag-aabang ang bagong araw, sa katapatan mong kailan may di bumibitaw.
Panginoon, maraming salamat po sa panibagong araw, panibagong buhay, panibagong pag-asa. Sa aking paglalakbay, kayo po ang siyang gumabay. Sa paghawak ko ng aking manibela, ikaw ang siyang maging direksyon. Sa bawat tutunguhin, sa bawat paroroonan, ligtas na biyahe ang aking hiling. Pagpalain nawa ang aking mga kamay upang maihatid ng maayos ang bawat mga sakay. Bigyan po ninyo ako ng matuwid na pananaw at mahabang pasensya sa mga kakaharaping pagsubok sa lansangan. Paghariin po ninyo ang pusong mapagpakumbaba at malawak na pangunawa sa kapwa. Dalangin ko po na sa maliit kong pamamaraan ay maging pagpapala ang aking sasakyan. Sa inyong mga kamay, isinasaalang-alang ko ang kaligtasan ng aking patutunguhan. Sa pangalan ni Jesus, Amen.
Iyong napakinggan ang unang salmo sa 702 DZAS Radio TV, Agapay ng Sambayanan.